Hello, beautiful ladies and handsome gentlemen of the universe. Welcome to Angelou Singko Vlogs. Of course, if you are new to this channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating uploads. Hello, mga palangga! So, welcome na naman sa ating channel. This is Angelou again. And of course, thank you so much sa tanan nga naglantaw, nagligad sa aton nga video, mga guys. Pagpangita sang suli, naku naman yarn. Madamo sa aton mga utod ang naghambal kung ano bala ang suli nga ginawinakal ni Angelou. Kay na-curious sila, amo na naglantaw sila. So, thank you so much gid sa inyo kay na-appreciate niyo ang gin-obra ko that time. And of course, thank you so much man sa mga bago naton nga member sa aton channel. Gamay lang aton channel, pero damo nagapalangga, di ba? Nakaka-big heart. Nako naman. Thank you so much gid, mga guys. Sa tanan, of course, nga members sang Bahay Kubo nga wala gid nagatak-an sa pagsuporta kay Angelou Singko Vlogs. Thank you so much man sa inyo, mga kapatid, and of course, sa among admin, no, nga pinakagwapa, pinakamabuot sa tanan-tanan. Nako naman, tsansa gid siya sa maka-jackpot kay Sis Mami. So, Sis Happy Mami, mega love shout out and thank you so much for everything. Yes, for making me happy as always.
And of course, kay Bro GM, nga best friend ni Sis Mami, no? Mega love shout out kag sa akon bata, Leo Chinito, mega love shout out, bata. Halong ka da kuod sa diin ka man subong nga lugar, ay ambot na lang.
Kag sa akon miga, mga guys, all the way from Hong Kong. Nako naman yarn, sa pinakamanami nga lugar bala, mga guys, sa Hong Kong, no? Gusto ko man na bala magkadto sa Hong Kong, pero shout out danay sa akon miga, Sisi Host nga gwapa, si Sanjan. Good luck sa imong channel, Sisi, ha. Sana magbalik na siya kung sino man yung nawala. Nako naman yarn. Sana bumalik na talaga siya. We pray for that. Kag amo man, mga guys, sa mga members naton diri sa Bahay Kubo nga very supportive gid sa kada isa, no? Umpisa gid sa una hasta matapos, ara gid sila, wala nagahalin, no? Sa ila lugar, char. Wala gahalin sa ila ginapungkuan, char, char. Naubos ang boses ni Angelou. <laughs> Bilangguan gid, kinulbaan ko, abi ko madunlan ko sang laway ko, mga guys. Ay, ambot na lang. Kay hindi na naman kita naka-voice over dabi. Baw na lang gid. Napalayo na kita sang landas, mga guys. No, nadula kita sa aton tama nga lugar. So, ari, mga guys, nadumduman nyo ni dati, no? Last time na video ko ni siya, nagpanguha kami diri sang palay. I mean, nag-harvest kami diri, mga guys. Last, ano na to siya, last last week lang yata to siya, mga guys. Very fresh pa siya. Very fresh siya sa akon nga video list, no? So, ini siya, mga guys, subong ari kami diri kay nagalimpyo kami sini nga lugar. So, naumpisahan na gani nila kay na-late ako kay naglakat pa ako ya kung didiin. So, naulihi ako diri pagkadto, mga guys. So, pag-abot ko ya, naumpisahan na nila sa paglimpyo. Ginapanguha na nila ini, mga guys, ang mga puno sa mga palay nga ini. So, number one reason nga man gin-clean namon ni siya,
Clean up siya is para mga guys, amon siya tamnan mga guys ang gulay, everything. Pero ang puno sang palawan daw hindi gid siya diri matanom mga guys, kay daw hindi man siya kinahanglan gid.
May nag-request
Dati, last time to, sino to nagala dati nga magtanom ako sang palawan, daw si bata man to gani Leo, no? So sorry gid ya bata, kay daw hindi gid siya diri matanom subong, kay kung magtanom kita diri sang palawan, madugay pa siya bago mag-unod.
So useless lang
Siya pag itanom siya diri. Kag isa pa mga guys, ano lang ni siya, temporary lang ni siya nga tamnan kay subong nga time, yes, madugay daw ang ano, ang ala, ano siya gani, madugay ang tag-init mga guys. So kinahanglan hindi ni siya pag-anuhan, pag tamnan sang palay today to today. Today talaga, this time, kasi nga mga guys, mabudlayan kita sa water. Yes, wala diri water. Subong kay mainit di siya mga guys sa panahon, pero malamig, malamig maligo gani.
Pero according to
Lolo, yes, hindi daw pwede magtanom subong sang palay kay malaba, malaba, mahaba ang tag-init. So wala kita kuhaan sang tubig, sang water. Nako naman yan. So matanom kita ni sang gulay para mapuslan ang lupa.
O, di ba? Very good idea
Mga guys, para mga guys, ang ini nga area is ma-occupy siya sa pagtanom sang gulay. Para hindi na kita magbalak. No ba yan, nabubulol ako. Para hindi na kita mga guys mabakal sang gulay, sang utanon dito sa ano, sa banwa, sa market mga guys. Kaya kamahal masyado mga guys, di ba? Imagine yung isa ka bugkos nga pechay, 20 pesos na. Samantala dati pulo lang gani, may tag lima pa, pero subong wala na gid kaya makita nga muna. Kaya subong mga guys, magtanom kita sa aton kaugalingon nga utanon para hindi na kita maggastuhan, no? So, makasave pa kita kay kasubong panahon kailangan gid mag-save kay kamahal sa mga balaklon.
So isa lang ni siya mga guys sa kahon ng amon limpyuhon, no? So umpisahan lang namon danay subong, amat-amat lang habang wala pa sang ginaobra masyado. So para nga sa sunod di mag ano na, magbungkal na kami sang bilog nga area.
Pero ang iba sini mga guys nga lugar, nga area, super sa dito sa pihak, ano na siya, patubuon na siya mga guys sa mga puno sa nga palay nga ini mga guys. Kasi mabunga pa na siya liwat mo, may second pa na siya nga bunga.
Nalang galing mga guys kay hindi siya masyado sang madamo gid ang bunga niya nga na-produce. Pero okay lang kay at least diba may second pa siya nga ano, pwede mo ma-harvest kag pwede pa siya mga guys maani liwat. Diba gin-translate ko lang. <laughs> Sorry.
So may ari na diri mga guys nga nabungkal na siya, no. So amo lang ni siya danay ang nauna. So wala ko na nakita kung paano naging bungkal kay naulihi gani ako sang abot kay ako naglarga pa kung didiin.
Pero amo pa man lang na siya mga guys. So may ari pa, malapad pa ni siya nga lugar ang dapat nga bungkalon. So makita na siya sa sunod. So ang sabi ni Eloy, no, sabi ni Mother Dear, ang itanom namon dira is pechay, alugbati, so sitaw, ano pa ba? Basta pwede okra, maski ano yung pwede itanom, basta madali mamunga kag pwede siya madali ma-harvest.
Sa sunod nga tigtalanom sang palay, tamnan man ni siya diri. So kailangan naman nga kuhaon na naman ang gulay kag palitan na naman sang palay.
That's right mga guys. Kag isa pa ako mga guys, mahilig man ako yung magpananom mga guys ang kung ano-ano. Pero hindi ko mahilig magpananom bulak mga guys. Ewan ko ba, basta gulay lang ya or prutas na matanom ako ya. Pero yung mga
Nga bulak bala ya, ambot. Tatanuman ko pero hindi masyado. <laughs> Arte-arte bala si Angelo, bata.
Joke lang, mga guys. Basta matanom kami diri sang gulay para sa future, para sa sunod bulan may anihon na kami, kabay pa nga mapadayon ini sa paglimpyo diri, mga guys, kag matapos nga daan, kay para nga makatanom na kami.
Ano natabo sa boses ko man? Daw ginapangasawa sang alien.
Daw nabatian ko dabi, mga guys, daw ga-vibrate ang akon nga boses. Ano ba naman ina man? Daw ginapangasawa gid ako sang alien diri. Daw wala man gani ako diri upod. Ano bala man? O hindi.
<coughs> Hala, nadula gid akon boses ya. <clears throat> O hindi lagi siya gusto nga mag-voice over ako. Kay hambal niya, ano na oras? Ala 1 na. Ala 1 naman. Nag-voice over ka. Pagkakalatulog niya ang iba, ikaw ya disturbo kaya sa ila.
Nahila pa man ako mag-voice over, mga guys. Basta amo ni oras ya. Kay isahanon na lang ako ya. Makawakal ako ya kung ano gusto ko. Galing ang iba, nakakadisturbo man ako.
Pero ang
importante sa subong nga oras nga ini, mga guys, is matapos ini namon sa paglimpyo bago matapos ang bulan. Kay dapat makatanom na gani kami nga daan, di bala? Para hindi naman masayang ang oras namon diri sa paglimpyo. Basi bala pagbalik namon sa sunod semana, damo na diri sang gamuhon nga nagatululubo bala haw. Nawala na ya ang palay, tapos balikan na naman, o gin-ilisa na naman ya sang mga damo-damo nga ini.
Ho?
Actually, mga guys, mahumok lang ni siya panguhaon ang mga palay, mga guys. Amo na gani no need na kay magamit sa kung ano-ano pa dira para lang makuha siya. Kay mahumok man siya, malambot siya, mga guys, sa lupa nga nagaungot. Ako naman yun. Gani, padayon kita diri, mga guys, sa paglimpyo sa sini nga oras. Kay ano oras na gani, manughapon na. O, dapat tapuson ta ini ang dapat na matapos diri.
Kalain
man abi diri magkadto, mga guys, nga udtong adlaw kay mainit man, o, di ba, ang akon gwapa nga manghod. Mahugod na ya katama si Mahal ya, wala na ya pili sa obra.
Maskin siguro, mga guys, paaraduhon mo na si Mahal sa uyapad, maarado na siya mo. Amo na siya, mga guys, ka ano, ka-flexible sa tanan nga bagay.
Galing, mga guys, dumalaon na. <laughs> Sorry, Mahal. Shout out gali kay Mahal, baw, ah.
Pero mga guys, gina-imagine ko na bala diri, mga guys, nga area nga may tanom na siya nga mga gulay diri, mga guys. Kay daw manami siya tulukon, kay daw ka ano lang siya, ka-plain lang sang lugar, no? Kay syempre, plain gid man siya, eh, syempre palayan gani kay tanom diri palay, baw, ah.
I mean bala, mga guys, daw manami siya tulukon nga halin diri sa puno hasta sa punta. Makita mo gid siya ang view, no, nga nagatululubo ang mga utanon ba. Manami din mang-harvest yan. Excited ako may mang-harvest. Pag ako tanom, wala pa natapos limpyo, di bala?
Kung baga, mga guys, na-figure out ko na kung ano yung pwede niya nga maano, no, matabo sa iya, mga guys, pag natapos na ini siya, kag natamnan na siya. So, ini siguro magiging project namon diri, mga guys, habang wala pa sang ginahimo, no? So, amo na lang ni siguro, at least malibang pa ako.
Amo na, mga guys, pag sa probinsya ka, mga guys, naga-istar, no? Pag probinsyana ikaw, amo gid na ya usually nimo nga madumduman, no? Magpananom, di ba? Magpananom ka kung ano-ano, kung ano madumduman mo, amo na himuon mo.
Kay halos man, mga guys, diri mga farmers, di ba? So, ang pagtanom, mga guys, hindi lang man na siya nga siling nga matanom ka kay para may kaunon ka. Kung kis-a, mga guys, makakaano ka man, makaka-relieve man na siya sang stress, di ba? Samtang nga makita mo ang Ang imo nga ginapangtanom, istorya-istoryahon mo man, di ba? Para ba do stolen life lang, no? Ginaistorya ang bulak.
Wow.
Pero tuod man na guro, mga guys, no? Istorya-istoryahon mo man ang mga ginatanom mo, eh, para tagaan ka man sang manami, di ba? O, di ba? Blessings ina. Basta very good idea na ini ang subong namon nga ginaobra. Malimpyo na diri namon, okay na ya para pag gusto kami tanom, di bala? So, ara diri ang akon nga pakaisa, no, may dala siya nga kaugalingon cellphone. So, hindi ko na pag-ipabati kay ma-CPR kita. Kag basi ma-shock pa kamo, mga guys, ang iya ginapamatian dira, baw na lang gid ang mga manok ko. O, ara na naman sila. Yes, mga guys, may mga alaga man ako, mga guys, nga mga chikiting, no, mga chicken. Galing magagmay pa gani sila kay bag-o ni sila butot ba. <laughs> Grabe bala, pero nami na sila, mga guys, pag nagdagko. Butangan bala it ubod dayon sang ano, sang ubad, I mean, baw, sang ano, sang banana bala, ano gani, saging, baw, kakaon man kamo na, mga guys, ubod sang saging, ubad sang saging. I-try nyo na bala, mga guys, ang native nga chicken, native nga manok ha, native, kay manami gid ang native nga manok, masabor kaayo, no, nami. So, manami pa gid kung mahumok masyado ang pagluto sa iya, tapos butangan mo siya sang ubad, yung stem bala, mga guys, sang banana, stem sang banana, sa iya gid nga pinaka-baby sina sa sulod. Yes, kuhaon mo lang na siya, mga guys, tapos imo na siya i-cut into small pieces. Yung iba sina gani ginadikdik na siya, mga guys. Yes, tapos butangan mo siya sang dahon sang sili and then gataan. Wow, perfect kaayo, mga guys. Amo ni akong gusto nga recipe, basta native ang manok, mga guys. Ang iba papaya with sili or malunggay, sa akon niya ubad sang saging, as in perfect gid siya, mga guys. Manami. I-try nyo bala, mga guys, manami na siya, promise. Only sa probinsya, di ba? So, amo na, mga guys, ambot, damo-damo na naman ako nadumduman nga iwakal sa inyo kung diin na kita nagkadto, nakadto na kita sa pagluto sang manok, di ba? Piso pa lang to gani nakita ta, tapos ginluto ko na, no? So, amo lang na, mga guys, for today's video. Thank you so much for watching. See you next time. I love you all. Halong kamo tanan, mga guys. Bye-bye.